Mga kainday, yung kondol, ginigisa-gisa ko na. At ito yung ating pansahog, sardinas. Ayan na guys. Hindi, parang masarap siyang lagyan ng um, sotanghon. What do you think? Para siyang upo eh. Lagyan ko na lang sana, lagyan ko na lang to Maria ng sotanghon. Ano? Parang ang sarap eh, may sotanghon. Ayan. Marian, sagot dyan. Baka gusto mong sumagot kung gusto mong lagyan ko to ng sotanghon. Ilagyan ko na lang mga inday ng sotanghon. Aray, mainit. Kasi ano, parang may kulang eh. Dapat may sotanghon talaga. Para hindi masyado boring. Ayan na. Luto na yung kondol niya, kaya ilalagay ko na yung sardinas. Wow, alalaki. Lami kayo. Ayan. Pala kainday, naalala ko yung pagkain namin nung araw. Yung upo at sardinas na may sotanghon. Ay, lami kayo, oy. Yung feeling ko mayaman na kami nung araw. Pag nagisa ng ganito, ay, oy. Nagbabalik ang nakaraan, mga kainday. So, see you in the park. Lapakan nyo na natin to. At yung sardinas, apat na buo, hindi ko na dinurog. Mm-hmm. <clears throat> Ito na mga kainday. Yung sardinas na may kondol at sotanghon. Charan. Impake mode na tayo. O, diba? Sarap nito. Tapos may kaning mais bigas. Ayan na, luto na. Pinakukutong ko na lang. So parang napadami ngayon ang bigas, kumunti yung mais. So anyway, masarap yan. Ayan na, ready na guys. Oh, oh lami kayo. Charan! Sarap! Oh, papalaban na naman si Inday sa park.
Binibili yung mga
Oh, ayan guys, ito na yung pagkain nako. Naunahan si Risa.
Mm.
You know, taba bagal-bagal. Aagawan sila ng kutong.
Paglagay ko na. Paglagay ko na si Bailey.
Ayan, nag-aagawan ng kutong.
Ayusin mo, uuwi ka na nga doon, magpatutong ka lagi doon.
Wala na pala siya sa linggo, no? Sa saan tayo sa linggo?
Oo. Sa ano tayo? Masarap yung pansit nila sa round lang.
Saan yun?
Saan yun?
Sa Tangking, sarap ng pansit doon.
Anong Magagala sila.
Natik natikman mo?
Magagala?
Oo, lagi kami, lagi kami nabili.
Wow, nagsusulo.
Eh, lagi mo nang kinakain eh.
Hindi, yung anak lang nila. Almusal niya.
Ito ang aming food for today.
Hmm.
May okra doon labas niyo.
Ako na, ari palang kukunin ko. May isa pang natira eh.
Bahala ka dyan.
Ayusin mo, baka nilagay mo naman sa box na gaya ni isa dyan.
Di ba naman?
Iiwan namin yan para naman makagala kami. Huwag kang sumama, ha?
Kawawa naman. Yun ang aking pinoproblema.
Diyan naman si Nini, ah. Si Nini ang binini.
Guys, kain tayo guys.
Kahit na, may Iniiwanan nila ito.
Eh, masyado mo pinapamper mga bagay-bagay. Pakawalan mo din sila minsan. Hmm, nalaglag.
Kami na lang ba?
Yung ating gloves. Ay, ito na aking kuwit. Ayan. Si Bailey. Ayan yung kay Bailey.
Apat yung sardinas, hindi ko dinurog. Para pag naglima, di mag-awayan.
Tige-tige sa tayo.
Kinalahati ko yung akin na may kalahati sa akin, kalahati sa akin.
Ah, masarap ng bagoong. Saan galing yun?
Ewan ko dyan sa lola mo, pinagpatago-tago ang tagal-tagal na yan doon ah.
Alam ko mayroon pa. Hindi pwedeng wala.
Taon na are.
Alam mo naman naman, kahit na, kahit na itlog na maalat dyan sa ano, na nabulok na lang.
Nung minsan, may mabaho, may mabaho.
Ano eh? Oh, tapos inaapi-api mo may sotanghon?
Sabay mo lagyan ng tutang para matikman natin yung tundo.
Hindi, boring nga.
Tagal-tagal na.
Ayan, o, kainin mong kondol.
Boring siya pag wala.
Tagal-tagal natin. Minessage ko ito. Sabi ko, sabi ko, madam, dadalhin ko dyan ang kondol.
Parang may something.
Yung hipag ko pala ang...
Okay, wala nga nag... Pati sardinas, wala nga nihon-nihon. Buti nakita ko, may pula.
Sabi naman, sabi dito, Maris, i-message mo at baka mamaya ay nagpo- nag-post at nakain. Salamat sa sardina. <laughs>
Inaaway pala nila, hindi mo pala kukain sa nila.
Hindi, sabi ko, yung hipag ko, sumagot. Ate, anong kondol?
Ah, sali?
Oo, sabi ko, ay, mali, hindi yan sa iyo. Sa kaibigan ko yan. Sabi ko, winter melon, sabi ko.
Di ba ginagawang kindi yan?
Mm-hmm.
Sabi ko na nga eh.
Ganyan.
Yung ano, yung, yung matanda.
Kaya yung matigas na.
Ang dami niya sa atin dati, Tita Maris.
Mm, bata pa naman. Mm.
Ito nakwento ko kay Jok, sabi ko yung aming ulam ngayon ay ano, sardinas na may kundol.
Asusunod.
Eh, eh, dati din yung kundol ay pinapakain yan sa baboy. Sa dami.
Para lang din siya ubo.
Kawalan Jor pala ang camera. Kain-kain na.
So, ayan na nga mga kainday, kami ay apat lamang na magkakaibigan. Hindi namin kailangan ng maraming katropa. So, kahit sardinas at kundol na may sotanghon lang ang aming ulam ay napakasarap na. Solved na solved na para sa aming apat. Ganito lang kami pag Sunday. Simpleng ulam, simpleng samahan, kunting, kunting tawanan at ay maglaro-laro na ng bingo. Kunwa-kunwari lang, palipas ba ng oras. Ayos na yun sa amin, walang problema na. Happy na ang aming day off. Diba? Ganito lang ang buhay ng isang O F W. Kung gusto mo maging kontento sa simpleng pamumuhay at buhay, sapat na, basta masaya. Ganun lang mga kainday ang aming buhay dito sa abroad namin.
At ayaw na namin gumala ng gumala na kung saan-saan at kami mapapagod lamang. So sa ganitong simple, nakaupo, nagduduyan, pakakain, matulog, maglaro, yun lang, ayos na ang buhay, hindi na kailangan maghanap pa ng iba at ng kung ano-ano pa, yan lang.
The ice cream.
Nasaan ba?
Nasa harapan na. Say hello!
Ito tayo, padamay din ako.
Tubig?
Ayun!
ஜேடபிள்யூ இங்கே ரெண்டாவது பிசானில் வந்தாரு.
Wow! Ano re, egg tart?
Pisan போனோம்ல, விசால ரெண்டு ரெண்டு கம்பெனிக்கு ஜேடபிள்யூ எல்லாம்.
Kumawa. Dala mo ni Rola. Dami.
Alam mo bang kumain ako ate ng ano? Yung noodles ng Korean?
Oh.
Yung ano bang tawag nun?
Bibimbap.
Hindi.
Eh, Bulldog.
Hindi bulldog, yung normal lang na noodles.
Oh, oh, yung
Sim niya, ay yung ano, ano? Yung sim, yung, yung ano siya?
Sangyup.
Ah, teka. Oo.
Yung pangalan nun?
Oo, yung noodle na glass noodle, oh.
Normal, no, hindi glass noodle, yung normal lang na noodle. Ang tawag nun ah?
Basta yun na yun.
Ah, anyari, anyari.
Pero mo kumain ako.
Oh.
Di inom na ako ng inom.
Oh.
Walang joke, kinaumagahan, umihi ko, ang sakit-sakit ng ihi ko.
At
Ang anghang.
Delikado ang
ang
Maanghang sa ilalim.
Ay, bakit kasi kinain mo yung lahat, yung maanghang?
Yung kasi, yung kasi hindi nag-share, ganyan mangyari talaga.
Di ba kita sinel niya? Huwag mong kainin.
Ang usapan ay noodles, huwag mong ibahin. Uy, sarap guys, oh. Yan.
Wow!
Inggit kayo, no?
Hindi na, ganyan naman yun. Nakaganito kayo kasi pinagawa ko ng cheese, uh, mango cheesecake. Eh, kailangan ko bawasan <laughs> yung, kailangan ko bawasan yung cheese. Kasi nga, hindi pwedeng, hindi malalagyan ng jelly.
Bagay ito may ice cream, no?
Nilagay ko nga sa freezer para maging ice cream siya.
Kaya nga, pero bagay, dapat ito may ice cream.
Wala na kaming pera.
okra. Kumain.
Matamis pala siya pag dyan sa
Himala yung kondol. Nakakaubos ng kanin. Yan lang tayo kumain ng tanghalian na ubos ay.
<laughs>
Ang tagal natin hindi nakatikim ng kundol eh.
First time ko yan. First time ko. Sa Facebook ko lang yan napapanood.
Tulog na rin.
Yung ginagawang kondol.
Ang ano ko? Saan?
Madam, kainin na.
Hindi, yung sa Pilipinas, yung
Ah, ah.
Pupo.
ang dami, hindi kundol.
Yung kundol yun, yung bilog.
Na, ah, naakyat sa puno.
Mm.
Madam, oo, naakyat yan sa puno. Yes.
Eh, baka kukunin na nila.
Uy, baka.
You want to take the check? You want, you want to take the check?
Yes,
Yes.
Ah, ate.
Kukunin na daw nila.
Ay, hindi na.
Oo, kasi
Ay, kukunin na.
Baby, palit.
yung ate.
Ipapalit natin yung ano ko.
Ayos na to. Okay ba tayo?
Masarap nga.
Masarap siya.
Ulitin mo ulit.
Sabihan mo sa
Ay, siya bibili ice cream, no? Ano nilagay mo din?
Cheese na, mahal ang cheese. Kami opo, mura lang.
Balik ninyo doon sa kanuna ninyo.
Yung ano?
அது அவர் அவர் அரை மணி நேரமாச்சு.
Kailan uwi yung amo niyo?
Ngayon.
Gabi?
Mamaya. Alam media.
Hmm. Susundo niya?
Yung mga sa baro. Hindi na makaantay si Tia. Ito na mamaya ang kanyang apo.
Tagal na ilang bakasyon.
Hmm, isang linggo? Nung linggo umalis.
Pabalik ka dito, gusto mo lang ni pala eh.
Hindi pa kayang fruit mo.
Oo nga. Ano ito?
Wala na. Ba't may crudo?
Ay, ay. Anong ano?
May ano kami.
Kaya mo siya lang.
May madala yung mga takbo.
<laughs> Sakit na sardinas sa idala. Parang pareho nang hinain eh. May kanin-kanin sa dulo.
Nabenta ang aking mais.
Hmm.
Magdala ka.
Opo.
Mura.
Wala niya sa Pinas?
Mura yan. May, ha?
Wala na sa Pinas.
Mayroon niya.
Kaya
Dito, meron.
Saan ako bibili sa grocery?
Sa grocery.
hindi pumunta kang South Shore, kaya doon sa ano.
Di ba, saan mo ba yung meet ni mo?
Ah!
Sa M O A?
Ano lang pizza?
O, doon na.
Hmm, may grocery ubos oh.
Malay ko doon. Ngayon lang ako makakarating doon.
Sa ano, so S M, super, amuha na yun eh.
Barolo, inuulan na. <laughs> Ayan na, ang lakas ng hangin, oh.
Sabi! Ay!
Hoy! Ano yan? twenty?
Patraw! Yan!
twenty-four.
Lintik na ang ano.
Sabi! Trese!
Wala ako nun. Ayan, mga sugarol, oh, namamayong. Ang lakas ng ulan.
Sao! Ito na! Favorite ni Ate Sally! sixty-nine!
Ah, sixty-nine.
Yan.
Panalo.
Panalo ka na naman?
Yes.
Ba?
<laughs> Panalo ako, sixty-nine.
Na, baka nandadaya yan.
Paano nang dadaya? Nabibingi pa nga ako eh. Bumabawi si Inday. Nakadalawa na. Ili, ano na yung tsura mo? Binabaha ka na dyan, oh. <coughs> Pati ngaso.
Sabi ni Bailey, wag kang ano, nakakumot ako.
Ah. Oh, ginaw-ginaw, oh. Kami lang dito sa park. Yan. At si Belle, ayan.
Okay na.
Game.
Ang unang bola.
Iwagayway ang bandila ng Pilipinas.
Patingin nga, first time ko makakita.
Ibalik mo kung anong kaginang-ginang yan.
Eh, oo!
Huwag mo nang kunin.
Kalutong-lutong ha. Pagbalik, hindi, hindi amoy palengke ng Pilipinas ha.
Ano, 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 anong basa?
Basahin mo. Malay ko dyan. Piki yan.
Natural pa. Pare, hindi, hindi ano totoo.
Piki yan. Piki nga yan.
Sabihin, saan mo napulot yan?
Piki yan. Ayan ang lola namin, hindi nakakikita ng piso. Kasi ang alam lang nito, Singapore dollar. Ayan, inosente ang lola niyo. Wawa man. Wawa man.
Oh, go ate, go.
Yay!
Bingguhin natin yan.